balik sayo, ikaw pa hanap, hanap para, ba, Hi, kuya. Magbiki tayo, kuya, ha? Huh? Ano-ano lang? kanang churba-churba lang, kuya. What? Huh? huh?

ya ano meaning po niyan? tak? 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 pa tak? Ha? tak? tak? ta ta tak? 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 May butas? Ha? tak? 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 Ay, bukas, ha? Huh? Aha! Uh -huh. Bukas, bukas! Tak! Bu tak! butas! Tak! Hmm. Oh, tata kita tu kita tu tata. oke okay. thank you buat Ia na. Tati tata. Kenal yang tindihan kau yang tata. You Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayaw ko makita ito. May itang ubo ko. <laughs> Tata! Cute! Cute! Eh? <laughs> wow, booster. <laughs> Cute! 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 Sa bahay ako? What? Kaya di ko talaga maintindihan. Bahay daw, asa? Tata. <laughs> taga saan ako? <laughs> <laughs> ah, taga Cebu. Tata po, tata Asa, saan yung bahay mo? Tata, tata. Tata, tata. What? Huh? Pot pa, pot tata. Tata. Sa <laughs> eh, sura sabton oi. Sa sabton Pero Tagalog ka po. Tagalog ka po. Ha? Pot tata. Pa. Sa Manila ka po. Ta, ha. Uh, Ta. Ay, bye-bye. Tagaytay.

Tai tay Tòa ah, ok nôn Tòa hiếu nôn Tòa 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 ta, mày Aku maju wa merul merami. Mengana pu, mengasampu juga kau. Tap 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 tawa. Joko aku kau ya. Kau tua, tua, pak. Wih, prankster ini tak tarung wa. Sabi ko kung palagi ka nagla-live. Kuya, oh! <laughs> oh, yeah. langyak ka! Thank you, Sky! Thank you, Sky! Nang basta, yun ang ano, na nahilo ko doon, ha? <laughs> Siyempre, si ate. Yugo! Uy, kuya, langyok ko! Ate, naprang kita, ang so, ate. Ate, naprang ah! <laughs> Thank you, Sky. Thank you.